Oh no!
Oh, may may may-ari na oh. May mga ano no, may mga pangalan na oh. Ito si Lani, si Teddy.
Wala nang natira. May pangalan na lahat.
Bulaklak wala pa. <laughs> Hi, horse horse.
Ay, hawakan mo.
Hello.
Hawakan mo.
Pawak nga.
Sige,
Pawak.
Kita naman siya eh. Ay, kita naman si Kuya.
Wow, ang bait pa rin.
Daming nadaanan.
Success yung ating ano, trail ngayon. Oh my goodness! Hindi kasama ako. Ako lang naka-video. <laughs> Ayan. <laughs> Okay. Ayan. So, update tayo. Nasa Wawa na tayo ngayon. Terminal. Ayan, terminal. Terminal ng mga bangka. So, tuloy. Tuloy tayo sa Marambibit. So, Marambibet Adventure. So, bonding. Ah, ayan, bonding. Bonding ng buong pamilya. Ayan. Okay. So, yan mamaya. Update tayo muli. An, excited ka? Sige, sige.
Huwag ka masyado excited.
Sabi nga niya, dala-dalawa daw.
Oo nga.
Dala-dalawa. Tubig.
Chen.
Uy, uy! <laughs>
Okay, nandito na tayo sa Sitio Kasili. So,
Low budget Siargao.
ayan, eleven twenty-five.
Oh, kahit one thousand lang ang subscriber mo, basta ma-monetize ka na nila.
Ayan, gusto niyo ng adventure? Ito.
Adventure, ito na yon.
Nagsasapatos pa lang ako ng puti kanina.
Di ba nagsasapatos, oh?
Hi! Contestant number two.
Ano madulas, An?
Number three.
An, madulas. Ano ka na ng tuhod mo?
Ha?
Contestant number
Hi! Dito na kami. Yan, ano mo na yung chinelas mo?
Yes!
Finish!
Finish!
Ano an?
Next, next, next!
Hi! Carry pa, carry.
Gusto niyo ng ano ah, gusto niyo ng thrill ah. Yan.
Tapos din.
Okay.
Congrats!
Oh, di ba? Ang galing. <laughs>
Kunin natin to.
Uy, bawal.
May magsabi, sampung piso lang po yan. Lagay mo na dito.
Lalagot.
Ayan guys. <laughs> Carbis tayo.
Free lang po ito, free.
Ito pa isa ya, oh.
Baka meron pa.
Yan, oh. Doon, sa likod.
Hilaw pa yan. Ito oh.
Ito, hinog na siya.
Hindi, may luto. May hinog na yan.
Ha?
Ito, oh, katabi niya.
Tingnan mo sa likod.
Hinog na yun?
Oh.
Ayaw nga pala.
Hmm, hindi yan. Hindi sa taas. Pag may magtingi, di bayaran.
Pahingi po. Salamat.
Thank you po. Magkano po isa?
Okay. Okay, nandito na kami sa kagubatan. Ayan. So, mayroon pa tayong tatahaking siguro mga ano pa, fifteen to twenty minutes pa yung lakad bago makarating sa sa Marambibet Falls. Ayan. At meron tayong naispatan dito na, ayan, kambing.
Dinosaur. Dinosaur.
Dinosaur daw. Uy! <laughs> Cute ng kambing. Okay. So, andyan kami lahat. Andyan ba tayo lahat? Ayan. Ano? Kaya pa?
Kaya pa. Bye guys.
Gusto, gusto niyo talaga.
Punta kayo dito guys, sulit.
Sulit ang pagod.
Yung adventure.
Sulit ang bayad.
Saya. Saya.
Ayan.
Super. Ang ganda. Wow, sulit dito.
Sa mga gustong pumayat.
Ang ganda. Ang ganda.
Yan yung mga gusto mag-adventure. Ayan, sundan nyo lang yung video. Yun, makakarating kayo sa Marambibet Falls.
Yes guys.
Okay?
Bahay na nag-vlog.
Hmm.
Bahay na daw dyan. Lapit na kami.
Ito, madulas-dulas to dito.
Ha?
Pumunta kami dito, dami na dulas dito.
Talaga?
Hmm, mas buti ngayon may mga bato-bato na eh. Dati, grabing nilagyan.
Ah, nilagyan na nila.
Sabi mo, sabi mo, gusto mo to. <laughs> Gusto mo yung may trail na ano, mag-hike. Sana malakas yung ano.
Oh.
Sana malakas yung falls.
Yeah.
Pwede po utang? <laughs> Hindi lang, ipahinga muna na ya. Okay, nandito tayo sa residente ni nanay. Ang sabi doon, bayad muna bago pumasok. So, sampung piso na yun, oh. sampung piso kami lahat. <laughs> Ay, isa. Ay, isa pala, isa. Kala ko siya. Pag may birthday, walang discount.
May birthday ba?
May birthday.
Okay, last trail. Hagdan na kahoy.
Ay, ako din.
Ayun, may falls. Woo!
Ay, ang hina ng falls. Sarap lang imagine.
Ayan, nakarating sa finish line.
Doon tayo sa malapit. Guys, dito na kami sa wakas.
Whew! Diba? Nakapagod. Pero sulit.
Uy, ang ganda!
Sulit naman pagdating dito sa finish line. Or pag nakarating ka sa finish line.
Uy!
Ayan, ayan, ayan.
Pero pag malakas yung ulan, no? Lakas din ito. Ang ganda.
Okay. Saan niyo ba yung falls guys? Ayan, oh. Falls. Hanggang dun. Tapos mayroon pa dun. Grabe.
Oh, babad mo dito na ko. Para maganda.
Yan. Mga ilang ano kaya, ilang, ano kaya ang tangkad niyan tayo mula doon sa pinakataas?
Ha?
Ilang tangkad kaya niyan? Mula, mula sa pinakataas.
Oh, ko nilang yan.
Grabe, ang tangkad.
Dito, dito tayo yung ano, dalawang tao na nagpalipat ng drone.
Ah.
Dalawang piraso, oh. one hundred sixty, sixty feet ang taas. Hindi na makita namin kung saan man.
Ay, ganon.
<laughs> Oh, sa, sa camera lang namin at tumitingnan.
Okay.
Ang kalat ko. Doon tayo.
Ano ba? Yan. Since nakarating na kami dito sa finish line, ayan, ah, uh, nagluto muna kami. At
Nagluto, kumain na lang.
kumain na, siyempre. Matapos magluto, <laughs> kumain na. Ayan, kumain na pala kami guys. <laughs> Kumain na pala kasi tapos na nagluto.
Kasi sabi natin na ano.
Ayan. So ito, hanggang mamaya pa kami dito. So tamang-tama, pag nagutom habang nagtatampisaw. So mamaya, uh, pipicture natin yung ano, yung Marambibet Falls.
Ayun na, sabi mo, ayun na, oh, marami na naliligo.
Ayan. Okay, sandali lang lang. Para may suspense. <laughs> Ano ka ba? Para may suspense. Yan, uh, bago tayo mag picture doon sa Marambibet Falls, dito muna tayo. Okay, ito na. Ito na yung falls. Yan, maganda mag-picture dyan sa bato na yan. Para makapture natin yung buong buong falls. Ayan. So, tampisaw muna tayo habang nagpapababa ng kinain.
A few moments later.
Okay, yan. Yan guys, nasa Sitio Casilina naman kami sa ngayon. So ano na, pauwi na kami. Yan, um, pauwi na. So time check, nasa ano na tayo, four forty na. So hapon na. Ayan, ayun na sila. Okay, ayun na, ayun na yung sundo namin, yung kulay green na bangka na yan. Yan. So nakita naman yung video namin kanina guys, papunta kami ng Marambibit. So yan, uh, hanggang dito na lang muna yung aking video. So shout out sa mga nakakilala sa amin, yung mga subscriber ni Nueva Bikes Adventure. So magandang araw at magandang hapon. Yan guys. So shout out sa inyo. So hindi ko na kayo isa-isahin. So lalong-lalo na guys yung mga subscriber ko, yung mga sumusuporta sa aking channel. Yung mga nasa comment section, karamihan dyan guys ay tech vlogger, ayan. So pakisuportahan na lang yung mga nasa comment section. Yun. So mga kaibigan natin yan, uh, legit na kaibigan natin at uh, legit na sumusuporta. Ayan. So paalam muna. Uh, see you sa susunod na adventure na Nueva Bikes Adventure. So yan, magandang hapon. So God bless.
Ito muna, ito, ito, ito. Pauwi na kami, guys. Ayun naman ito nagpunta dito. Worth it. Opya! Ay! <laughs> Ito yung pato na nagulat eh.